Hi everyone! Have a good day! So ayan, panibagong araw, panibagong pagkakabisiyan nga naman ang aming gagawin ngayong mag-asawa. O, diba? So ayan, ngayong araw ay maghuhugas kami ng mga Hinge Cup, pero bago yun, so lulutuin ko ulit itong prinitong manok ng aking ate. So kahapon kasi may namatay kaming manok sa pangingitlog, so hindi ko alam kung bakit, basta nakuha namin, eh, sakto nangingitlog siya, eh, namatay. So dito siya nangingitlog sa may loob namin, ayan. Diba? Tingnan niyo naman hanggang dito ay nandito na yung manok namin nangingitlog. So ayan. Diyan nangingitlog, kaya lang eh, namatay siya. Kaya naman, ayun, bagong ano pa lang naman patay, kaya kinatay namin. Yun nga lang, binigay ko kay ate, inano niya lang, parang binabad niya sa ano, sa sangkap. Tapos, kaninang umaga prinito. Kaya lang makunat. So, titingnan natin, remedyohan ko. So, ilalaga ko siya ulit. Parang adobo na lang. So, tapos, titingnan natin kung lalambot pa siya. So, ano muna ako ng apoy. Ang tawag nun? <laughs> Anong magatong? <laughs> Anong magatong mahal? Yan, magpapaapoy muna ako dun sa kusina. So, ayan. Ito yung hugasan namin. Oh. Ang dami-dami. Kaya sabi ko sa kanya, tulungan niya nga ako. So, kung 1,000 to, dahil 1,000 nga talaga to, kung lahat na ubos. So, ayan. Ayan ang aming huhugasan. Kaya sabi ko sa kanya ay tulungan niya ako. Kaya lang, isasalang ko muna yung manok. Para naman, kung kaya niya pang lumambot, so mapapakinabangan pa natin. Magiging ulam pa namin. Pero kung hindi na, so hindi naman yung masasayang kasi marami naman kaming aso. So, kaya, ay nagulat naman ako. Ano, tapos ka na mangitlog. So hanggang dito ba naman, ayan. May nangingitlog na kasi rito. Sige na, baba na! At ako'y magpapaapoy. Ako'y magsasalang ng ano. Magsasalang ng manok.
Para kung maluluto pa, eh, pwede pang pang-ulam. So, hindi pala siya pwedeng iprito. Iprito, pwede siyang iprito pero kailangan ay ilalaga muna. So, ganun yung pwede niyang gawin. Pero kung direct, so hindi siya pwede. So, dito muna natin ang cellphone. Okay, magpapaapoy muna. So, ayan. Hanggang ngayon ay hindi pa rin namin naayos tong kusina. Diba? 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 So, ayan, dito muna natin siya. Magpapaapoy lang ako. Kasi kung isasalang ko dun sa dikuryente naming lutuan ako, baka maubos yung... Ay, maubos. Masyadong malaki yung babayaran. Kaya dito na lang. Dito na lang sa aming dirty kitchen. Sayang din kasi kung maluto pa, aba. So, hindi pala siya kagaya ng mga 45 days na ano, manok na okay lang, prituhin agad. So, sila kasi may buwan na gawa nga ng nangingitlog na. Isasalang ko lang siya dito bago ko tutulungan si Hubby. So, siguro mamayang ano na kami makakapagtanim ng aking kangkong na plano kong itanim. Problema lang kasi wala ako masyadong panggatong. Gawa ng maulan nung mga nakaraan, nabasa yung aming panggatong. So, ang aking panggatong ay yung bao ng niyog. Bao ng niyog ang aking panggatong. Yung mga inipon kasi naming panggatong dun sa kabilang bahay ay inabot ng baha. Kaya yun, so lahat ay basa. Kasi binabaha kasi doon kila mother-in-law, kila biyanan.
Naisalang ko na siya, o diba? So, iiwanan ko lang yan dito. Sisilip-silipin ko na lang kasi tutulong na ako kay Habi maghugas ng mga hinge cup. So, let's go. Ups, ups! May mga hahabol. So, nakadami na siya. Nakadami na siya.
Wala pang 200 yan.
Wala pa daw 200. Tulungan ko muna si Habi maglinis ng 1,000 hinge cup. So, napakahirap pa namang linisan kasi sobrang liit. O, diba? Tapos 1,000, anong oras kaya kami nito aabutin? <laughs> So, ayan, kaya sinamantala namin na maaga pa lang ay makapag linis na nga kami nitong mga hinge cup para naman mamaya kahit mainit na dito ay tapos na nga kami. So, let's go!
Let's do this!
Nila mag-isa. <laughs> Kasi yung isa, doon naman na siya. Nasaan ba yun? Yan, nagbibila daw siya ng palay habang medyo mainit. Kaya yan, ako na lang magtatapos. Konti na lang naman siya. So, ayan. Dahil maglalabas ng palay ang aking hubby. So, ayan.
Binilad na palay! Manok na. O, di ba? Yan ang problema. Dahil may kaagaw ka. O, di ba? Marunong na silang kumain ng palay. So, ayan. O, di ba? O, hala ka dyan. Pinapak na nila yung palay. O, wala ka ng bigas. Kakatayin yung manok para may pagkain. Na? Ano pong masasabi mo dyan sa iyong mga alaga?
Okay na, marunong sila kumain.
<laughs> Okay na? O, ayan, tinakpan na. Ba't mo tinakpan?
Walang sikat ng araw. Kaya po kailangan takpan muna. At nandyan yung aking mga mababait. So dati ay hindi ko sila mapakain ng palay. Ngayon ako na naman problema. Dahil maubos na nila yung aking consumption. Ganon.
<laughs> Ayan, tinuruan niya na kasing kumain ng palay, kaya naman ngayon siya na yung namamroblema. <laughs> So, ayan! Sa wakas ay natapos na rin ako. O, diba? Bibilad ko na lang sa araw. Aantayin matuyo. So, na-occupy namin yung apat na langgana. Dami kasi. Naubos lahat. So, matagal kasi kami hindi nakapunta doon sa kabilang bahay. Kaya naman, eto na yung resulta. Ang dami-dami na. Ang dami-dami. So, kung naubos na yung lahat, 1,000. Maliwanag na 1,000 yung ating nilinisan. O, diba? So, tapos itong malinis na tubig ay liliguan na ng aming alagang gansa. So, ayan. So, transfer ko lang itong iba.
Okay. You're my Mona Lisa. Ayan, ibibilad ko lang yun dyan. Andito naman yung dalawa. O, diba? Sobrang dami. Apat na planggana. Tapos na tayo doon sa aming hinugasang hinge cup. So, tingnan naman natin kung kumusta na yung aking niluluto na pinapalambot. Ano nang nangyari dyan?
Malambot.
Malambot na? So, ayan. Si Habi na kasi yung nagpatuloy. Okay na? Kaya adobo na lang natin.
Lumambot. Pagka lumabas na yung ano.
Naubos na yung tubig.
Hindi pa.
Meron ng ano. Ayan. Tingnan niyo yun. So, may nangingitlog na manok at nagluluto kami ng manok. Ayan. Konti na lang. Okay. Ayaw na matakpan. Dahil dyan, natapos na din kami. So, aantayin na lang natin lumambot. So, it's merienda time na. Magsasaing na pala ako. Kanan ko lang yung aking tray. Oops! Mainit na baga, mahal. Ito na yung kinalabasan nung ano, niluto namin. So, hindi na inadobo. Pinatuyo na lang ni Habi yung pinaka tubig. Tapos, ayan. So, nasunog na siya. <laughs> Nakalimutan na kasi namin kasi nagmerienda kami. So, ayan. Nilasahan namin. Kaya lang naging makunat na siya. Siguro dahil effect na rin ng, anong tawag nun? Effect na rin ng nauna kasi siyang prinito. So, hindi siya na laga. Pero hindi pa rin naman yan sayang kasi meron nga kaming mga alagang aso. So, sa aso na lang namin to ibibigay. So, yan na muna ang ganap ng aming half day.